Ito pong binabanggit ng ating Pangulo na pagbibigay ng ayuda sa mga magsasaka natin through yung pondo ng R C E F. Una, uh, kailan po ito isasakatuparan?
Uh, Pogs, uh, tama yan, ano? Uh, binigyan na ng uh, go signal ang ating Pangulo uh, para i-implement itong uh, excess collection ng ating uh, R C E P uh, para ipamahagi sa ating mga magsasaka ng palay. At ito ay uh, i-implement agad ng Department of uh, Agriculture at ang ito ay five thousand pesos na ipapamahagi uh, sa mahigit sa dalawang milyon, two point three million na magsasaka ng palay na nagsasaka ng uh, hindi tataas sa dalawang ektarya yung kanilang uh, lupang sakahin.
Linawin ko po, uh, five thousand ang matatanggap ng bawat magsasaka na nagsasaka ng hindi lagpas sa dalawang ektaryang sinasaka.
Tama yan, Pogs.